Hi mga bis! So let's go kay Value Village. So isa tong ukayan dito sa U S. Kung sa Pilipinas, lagi tayong tinatawag na Ukay Queen. Siyempre, hanggang dito is lagi tayong mag-uukay pa din. Una nating pupuntahan si Outwear kasi naghanap ako ng mga puff jacket, yung mga vest, kasi nga kahit umaaraw, malamig pa din dito.
Dito tayo sa hinahanap natin.
At saka yung dala-dala ko dito na ginagamit ko, galing pa ng Pilipinas yun. So hanap tayo ng iba. So yun, nakita ko na si Old Navy. Sobrang ganda nito, kaso extra large. So pass. And then, kakakita ko, may nakita kong Zara na puff vest. O diba? Sobrang ganda, Zara pa yan. Mm. Ang dami mong makikita dito ng mga Zara actually. Next na pupuntahan natin is light jacket. So, naghanap din ako ng light jacket na pwede kong masuot sa work para naman hindi ganun kakapal at kahit papaano is ma- makamove pa din ako ng komportable. So, yan. Kakahanap ko, madami akong nakita dito ng mga leather jacket, mga H and M. Katulad dito, it's H and M yan. Kaso madami na akong naipon na leather jacket. Actually, bibenta ko yun sa Pilipinas. And then, eto naman, Shein din naman to. Maganda din, maganda yung kulay niya actually. At sobrang panalo tong una kong nakita, mga besh, H and M. Sobrang ganda, sobrang ganda ng quality. And ten dollars lang. Pag sa store to, abot to ng mga forty dollars, sometimes fifty pa. So yan, kukunin ko yan.
May nahagilap yung mata ko na nude brown. Mga B, H and M na bomber jacket. Sobrang ganda. At isa pa to, Zara na velvet. Sabi ko, hindi muna ako bibili ng mga ganito. Pero ikaw ba naman yung aatras pag nakita mo tong Zara na to at ang ganda ng kulay, velvet type.
At ang pinaka-highlight ng okay version natin this day is si Michael Kors na bomber jacket na green. Sobrang ganda. Wala na akong masabi dito.
Donate and save.
Sa area na to is makikita mo yung mga D V D, kung meron pang gumagamit man ng mga D V D, mga libro, sobrang gaganda ng mga books here, mura pa.
We accept those items on behalf of our and pay them for professional fundraiser
And then, tara naman sa mga pants. So, dito sa mga pantalon, ang daming mga Zara here. Katulad nito, Zara na trouser na small. Hindi ko nga alam kung bakit hindi ko to binili. Pwede ko naman siyang ibenta sa Pilipinas. May mga branded dito na mga pantalon, mga trouser pants. Katulad nitong isang pantalon na to, this is Zara again na pantalon. Tapos meron ka pang makikita dito na mga bago pa. Pero yung presyo, syempre pang ukay na. Katulad nitong Gap, bago pa yan. Ito, H and M. Sobrang dami kang makikita dito pagpipilian na pantalon. Hindi matatapos tong video na to nang hindi ako nakakahanap ng long sleeve na turtleneck. So, ayun na nga, minahanap ako na Uniqlo. Sobrang ganda ng kulay, ang ganda pa ng tela. At isa pa to, Old Navy. Ang ganda din ng kulay, ang ganda din ng tela. Pag sa mga store to, mahal yung mga price ng mga to. Pero pag dito lang, mura. So, yun na nga, kailangan na nating magbayad. At dahil hindi ako sanay sa mga self-checkout, kinailangan ko pang tawagan si Jen para siya yung bumaba at mag self-checkout nito. So, ayun lang naman. So, that's it. Pansit. Bye-bye!